Umagang kay ganda! Yes, ako nga po ulit si Helen Bihaya at pag-usapan natin ang DepEd Order eight Series twenty fifteen. Naisipan kong i-content ito dahil sa nabasa kong buwisit naman ang ibang teacher, walang consideration. Ayan, ito ay tungkol sa grade. Sabi pa niya dito, marunong lahat ng exam, mataas mga nakuha ng anak ko. Nasa top pero nanaig pa rin ang paborito at lalo na mapapel or malapit ang nanay sa teacher. Honor agad! Aba, paano ba nangyari to? Hehehe, mapapa-comment talaga tayo kung ganito ang ating nababasa. Aba, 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 mga kaguro, meron bang tiningalang grade? Eh, meron namang automated na class record. Kaya sige mga kabaro at mga kananayan at katatayan, pag-usapan natin ang DepEd Order eight twenty fifteen. Ito po yung basehan kung paano kinocompute ang grade sa paaralan. Kasi kung ang teacher ay sumusunod dito, wala na po yung masasabi na yung mga malalapit lang sa teacher ang nagkaka-with honor. Kasi sa DepEd order na ito, hindi naman po porke malapit yung isang magulang sa teacher, ayun ay magiging basehan ng pagbibigay ng grade. Oh, tingnan natin kung ano ang basehan ng computation ng grade para sa grade one to grade ten. So, meron tayong written works, performance tasks, and quarterly assessment. So, iba-ibang subject, iba-ibang percentages kada components. Ito naman ang para sa grade eleven to twelve. So, meron din pong written works, performance tasks, and quarterly assessment. And then, iba po yung percentages para sa core subject, sa academic track, and then sa T V L. Oh, makinig! Ito na po yung mga step kung paano i-compute ang grade. Number one, i-add lahat ng scores ng mag-aaral sa bawat components. I-convert ang bawat result sa percentage score. Ito po ang gagawin. Total score divided by total number of items times one hundred. Number three, percentage score times weight of components. So, di ba, sabi ko sa inyo, iba-ibang subject, iba-iba po yung weight of components. So, doon po ninyo i-multiply. Pero, magbibigay ako ng example mamaya. So, ngayon, i-add po natin lahat ang mga weighted score para magkaroon ng initial grade. So, yung initial grade, meron din po itong katumb-, katumbas na grade sa tan-, transmutation table. Papakita ko po sa inyo mamaya.
O ngayon, paano ba napapasa ang isang mag-aaral or nare-retain o nagre-repeat ang isang mag-aaral sa kanyang grade level? Ang sabi niya dito, dapat ang final grade ay seventy-five or higher para pumasa ang isang bata sa next grade level. So sa grade one and three, pag ang final grade ng mag-aaral ay seventy-five and above in all learning areas, papasa po siya sa susunod na grade level. Pag meron pong siyang bagsak na dalawa to tatlo, mag-a-undergo po ang bata ng remedial classes. Pag meron po siyang bagsak na tatlo pataas, mananatili po siya sa kanyang grade level. Ito din po ang para sa grade four to ten, parehas po ang rules nito sa grade one to three. Para naman po sa grade eleven to twelve, kailangan mo din pong magkaroon ng grade na seventy-five and above sa lahat ng all learning areas sa isang semester para mapasa mo ang isang semester. Kailangan mo ding ipasa ang mga prerequisite subject. Kung hindi mo na ipasa yan, kailangan mo mag-undergo ng remedial classes. At kung may bagsak ka sa isang S E M, kailangan mong mag-undergo ng remedial classes or kung hindi, uulit ka or magiging back subject mo. At para makagraduate ka or para magkaroon ka ng Senior High School Certificate of Completion, kailangan mong maipasa lahat ang mga subject areas. O mga kabaro, para maiwasan daw po natin na meron tayong makompute na bagsak na grade, nagbibigay tayo ng abiso sa learner o sa magulang ng learner na nakikitaan natin na, bab- na mababa ang mga score sa fifth week of any quarter. Bakit po fifth week? Kasi sa fifth week na ito, nakadalawang summative na po tayo, nakadalawang performance task na po tayo. So nakikita na po natin doon yung mga maaaring bumagsak. Kaya silip-silip sa class record. Hindi lang po sisilipin kung kailan na magko-compute ng grade. So ito, ito po yung Certificate of Recomputed Final, Final Grade. Ito po yung mga gagamitin ng mga teachers at mag-aaral na mag-a-undergo ng remedial classes. Ito po yung sinasabi ko kanina na yung initial grade ay merong transmuted grade. So yung initial grade, yan po yung totoong grade ng bata, pero meron po siyang equivalent na transmuted grade. So yung nakikita natin sa card, transmuted grade na po yan.
O eto, sige, magbigay na po tayo ng sample kung paano mag-compute ng grade. So ito po ay automated na class record. Pag in-enter mo na po yung mga score-score dyan, automatic meron na po siyang initial grade, meron na po siyang quarterly grade. Yung quarterly grade, transmuted grade na po yan. Lahat po ng subject po to, grade two, grade three po itong na-download ko. So gamitin natin ang math. First summative is fifteen items, second summative is fifteen items, third summative is fifteen items. And then yan, kunwari yung mga score ng mga bata. So pag nakikita ninyo, pag ini-input po yung grade, nagkakaroon po siya ng percentage score and then weighted score. Yun po yung pinaliwanag ko sa inyo. Kaya automatic po dito na nagko-compute dito sa automated na class record. Ayan o. O sige, tapusin natin. So yung first na bata, thirty-seven out of forty-five daw ang kanyang score. Yung second na bata, twenty-five out of forty-five. Yung third na bata, thirty-two out of forty-five. At ang kanilang equivalent ay thirty-two, yung first na bata, eighteen yung sunod na bata, and twenty-four doon sa third na bata. Okay, punta tayo sa performance task. Okay, nagbigay yung teacher ng tatlong performance task. First performance task, task is ten, second performance task is ten, third performance task is ten. So, yan. Kunwari, yan yung mga grade ng mga bata. Sige, patapusin natin. Okay. Uyun. So, yung first na bata, total score niya ay eighteen. Second na bata is thirteen. And yung third na bata is twenty-four. At yung weighted score nila ay thirty-six, yung first na bata, eighty, seventeen doon sa second, and then thirty-two doon sa third na bata. Okay, punta tayo sa periodical exam. Oh, so since grade three ito, forty items po ang periodical exam namin. So tingnan natin, thirty daw yung score ng first na bata, eighteen yung second, and third
is thirty-three. Oh, automatic na na meron na tayong initial grade and then quarterly grade. So, pag makita natin yung first na bata, matataas naman ang score niya. Pero tingnan ninyo, eighty, eighty-nine pa rin yung kanyang quarterly grade. And then yung isa, pangalawa, kasi meron siyang hindi naipasa na performance task, ay bagsak seventy-one. Yung pangatlong bata, uh, thirty-two ang total ng kanyang written works, twenty-four ang total ng kanyang performance task, and thirty-three ang kanyang periodical test, pero eighty-five pa rin ang kanyang final grade.
Ayan, bago tayo sumugod sa teacher or mag-post sa social media, ay tingnan muna natin ang score ng ating mga anak. O sige, salamat sa panonood!